Si Mika Salamanca ay isang Pilipinang aktres, singer, vlogger, at social media influencer. Ipinanganak na Ann Micaela Salonga Salamanca noong Oktubre 26, 2000 sa Pampanga. Sumikat siya sa YouTube na may mahigit 4.5 milyong subscribers dahil sa kanyang lifestyle vlogs, song covers, art content, at fashion videos. Nagkaroon ng mga supporting role sa GV series tulad ng Maging Sino Ka Man, Sarah, Abot Kamay na Pangarap, Emerald Ano Nuevo, at Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis, Megan, simula 2023. Ilan sa mga pagsubok at kontrobersyang hinarap ni Mika Salamanca sa kanyang career bilang social media influencer at artista ay ang isyu ng paglabag sa quarantine protocol sa Hawaii. Noong Hulyo 2020, habang nasa Hawaii, naaresto si Mika dahil sa paglabag sa COVID-19 quarantine protocols. Bagamat required ang 14 na day quarantine para sa mga bagong dating, lumabas siya sa publiko at nag-vlog na naging viral. Nakatanggap siya ng malawak na batikos mula sa publiko at mga kapwa Pinoy. Tinawag siyang irresponsible influencer at naging sentro ng mga news headlines. Humingi siya ng paumanhin sa kanyang followers at nagsabing hindi raw niya naintindihan ng buo ang patakaran sa Hawaii.
What's up everyone, this is Mika Salamanca. Gusto ko lang pong mag-explain about sa kumakalat na issue sa Twitter and sa Facebook. Aware po ako, nakikita ko po yung mga rants nyo and nakikita ko po yung mga comments nyo. Gusto ko pong mag-sorry sa lahat ng misunderstanding and sa lahat ng maling nakikita nyo po sa internet. Inaamin ko po na nagkamali po ako nung time na dumating po ako dito sa Hawaii and agad po kami lumabas.
Nasangkot din siya sa kontrobersya sa Apex Pacific Vape Business. Isa siya sa mga naging brand ambassador ng Apex Pacific Corp., isang vape company na nasangkot sa umano'y scam sa investment at product safety. Naging trending ang pangalan niya nang madamay siya sa issue, kahit wala na raw siyang koneksyon sa kumpanya. Maraming netizens ang nagduda sa kanyang kredibilidad bilang endorser. May ilan ding nag-akusang ginagamit lang daw siya para linisin ang imahe ng kumpanya. Ayon kay Mika, wala na po akong kinalaman sa Apex simula pa noong 2024. Hindi ko rin po alam ang mga nangyayaring issue sa loob.
Parang ganun na nga po.
Tingin ko. Okay, ito po yung Apex Pacific Corporation. Sino pong kausap niyo dito?
Si Paul Vivas po, saka si Mika Salamanca po, yung nasa GC namin.
Paul Jefferson Vivas, Ann Micaela Salamanca.
Salamanca.
Ano po yung
Ngayon 2025, sumali siya sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition at tinanghal sina Mika at Brent bilang Big Winner Duo, ang kauna-unahang duo winners ng Collab Edition ng matapos makuha ang 33.
0.3% ng combined public votes. Sa kanilang winning speech, ipinahayag ni Mika ang matinding saya at pagmamahal sa mga taga-suporta. "Hindi po sapat ang salitang masaya, mahal ko kayo, at salamat po, para ipaliwanag ang nararamdaman ko ngayon. Para sa inyo, para sa pamilya ko, para sa amin ni Brent." Sumang-ayon si Brent, kapag puso ang panlaban, anything is possible. God is good. Si Mika Salamanca ay hindi lamang basta lumabas ng bahay ni Kuya bilang partisipante. Lumabas siya bilang big winner, social media powerhouse, at isang historic figure sa collab season. Ang kanyang tagumpay ay sumasalamin sa kanyang personal growth, adaptability, at igting ng koneksyon sa audience.
Congratulations, Bretta! You are the Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition Big Winner!
Bukod sa musika, magpapatuloy din ang kanyang pag-arte bilang Anaca sa Encantadia Chronicles, Sang'gre, isang atheist character na nagko-collab kay Mitena. Patuloy pa rin siyang nag-a-appear sa Give, na nagpapatunay ng kanyang versatility bilang artista.
Wag! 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 Maawa ka! Maawa ka! Huwag mo ako kikitilin! Maawa ka! Kakampi mo ko! Kakampi mo ko! Ibig ko lamang makalaya.